A faithful friend. Ano, sabi nga dyan sa ating binasa, in verse number 17, a friend loveth at all times and a brother is born for adversity. Napakahalaga po ng kaibigan o pagkakaroon ng kaibigan. In fact, hindi lamang ito nakakabuti sa atin, sa ating kalusugan, sa ating kaisipan. Mas maganda na tayo ay maraming kaibigan at wala tayong kaaway. And sa pagbabahagi ng mabuting balita, that is the foundation, friendship. At sa ating bansa, we can approach anyone and we can share the gospel to anyone, anytime. Pero sa na-observe po natin sa ibang bansa, they need to establish foundation. And that foundation is what we call friendship. So napakahalaga po ng pagkakaibigan sa buhay ng tao. At unang bagay na nais ko pong makita natin sa pag-aaral na ito ay yung palatandaan or what we call the marks of friendship. Merong palatandaan, ano nga ba yung tunay na kaibigan? Una sa lahat, ang tunay na kaibigan, he or she is someone who shares, nakikibahagi, marunong magbahagi. Kaya sabi diyan sa Proverbs 17:17, a friend loveth at all times, not just sometimes, but all times. And a brother is born for adversity. So meron tayong kaibigan na pag dumating ang panahon na kailangan natin siya, nariyan siya. At hindi tayo pwedeng mabuhay na mag-isa lang sa mundo. No, katulad nga ng kasabihan, no man is an island. Hindi pwedeng magmukmuk ka na lang sa sulok. Hindi pwedeng baliwalain mo na lang ang tao, lahat ng tao sa paligid mo. Hindi tayo pwedeng mabuhay na nag-iisa. Kailangan natin ng kaibigan. At sabi dito, ang tunay na kaibigan, he is someone or he is willing to share. Siya yung iyong kaligayahan. Siya yung kasama mo sa anumang dinaranas mo sa iyong buhay. Hindi lang sa kaligayahan, ganun din sa kapighatian. Dinadamayan ka niya, sinasamahan ka niya, at minsan kasama mo siya kahit sa oras na wala namang dahilan para magdiwang. You celebrate for the mere reason of friendship. Kailangan natin ng kaibigan who will strengthen us, who will pray for us. Kailangan natin ng prayer partner. Kailangan